Para po sa ating talakayan, narito po live sa ating studio si Police Chief Superintendent Mario de la Vega, hepe po mismo ng Quezon City Police District. Good morning po. Welcome po sa talakayan, Chief Superintendent de la Vega. Okay. Kanina po, nililinaw ko pa po kay Chief Superintendent kasi may mga termino tayong mali eh. Uh, pag nirelieve, eh, natranslate sa Tagalog, sinibak. Eh, ang linaw uh, na itong si S P O one Ricardo Pascua, parang dadaan pa lang ho siya sa due process eh. So, alamin ko, anong sitwasyon niya ngayon? Ah, pag sinabi kasing dismiss, sinibak, tanggal sa serbisyo. Ano ba ngayon si S P O one Pascua? Siya ho'y inalis sa istasyon.
Siya, uh, when we say uh, relieve, inali, inalis, uh, inalis siya sa station, Station four, sa assignment niya, and uh, reassigned to district headquarters, particularly do sa admin holding office namin.
Relieve. Mm. Opisina lang siya.
Yeah, uh, opisina.
Hindi siya pwede yung lalabas-labas, ganyan.
Hindi siya uh, restricted sa camp siya.
Pero yung service firearms niya,
Uh, I ordered for his uh, for its confiscation.
confiscation po.
Yeah.
Oh. Yung iba ko sinasabi, parang tama lang ho ba yung disiplinang binibigay kay S P O one Pascua, gayong uh, hindi siya nagbigay daan lang dun sa presidential convoy o nalagay ho sa alanganin yung seguridad ng Pangulo natin?
Uh, doon sa sa side ni S P O one uh, Pascua, eh tama lang yung ginawa namin na i-relieve muna siya at uh, so that uh, speedy investigation can be conducted to determine his liability.
Pascua. Mm-mm. Opo. Pero Superintendent, sa panig niya, sabi niya, wala daw blinker, wala daw wangwang. Pero usually, pag official convoy, sa, sa obserbasyon ko, may mga hagad ho yan, di ba, na nauuna at pinapatabi nga yung mga sasakyan sa unahan. Sinit, ano bang kwento? Sinita ho ba siya at ayaw niyang magpasita?
Uh, sinenyasan siya kasi mahaba na may convoy ng presidente, meron tayong mga hagad or motorcycle riders na siya, ang tawag natin dyan is uh, mga sweeper yan.
Opo. Opo. Oo.
So sila nagbibigay ng senyas uh, or early warning doon sa mga nadadaanan nilang motorista at sinesenyasan sila na nire-request nila um, na magbigay daan doon sa uh, dumarating na convoy.
Mm-mm. Opo. Motorista. Eh ano ho ba naging reaksyon nitong si S P O one Pascua?
Per report, uh, doon pa lang sa Ever, he was already being uh, cautioned na or uh, signaled na tumabi.
Mm.
Kaya lang from hanggang from Ever ha, hanggang umabot doon sa before uh, Sandiganbayan, doon lang siya na uh, tumabi nung uh, persistent na yung uh, uh, presidential escort, yung motorcycle escort, napatabihin siya.
Oo. Mm. Totoo bang ano, medyo may kayabangan ho nung sinita ng P S G?
Uh, yun ang uh, umabot sa aking report, sa akin, kaalaman.
Paano? Paanong, paanong asta?
Um, nagpakilala siyang pulis, pinakita yung I D niya.
Pinakita pa. Eh, ba, hindi ho ba natural lang niyang magpakilala din siya?
Na pulis siya.
Uh, si, uh, tinanong,
Pero iba ho, iba ho ba yung pagkaka...
of course, tinanong yung identity niya at sinabi niyang pulis siya, so binigay niya yung I D niya para uh, to, to, to prove na siya nga ay pulis.
Ah. Apo. Ayan. Ito ho bang si... Kasi batay ho sa interview, medyo may... May kaangasan din ho. <laughs> No? Nakita natin, Superintendent. May, may record na rin ho ba ito na uh, medyo hindi siya umakma sa kanyang profesyon bilang pulis?
Yeah, nung April, uh, April one yata yon, uh, taon din ito, uh, pinarelieve ko na rin yan eh.
Nang taong ito. Oo. Ah, ganun ba?
Yeah. Um,
Masuki ah. <laughs> Anong kaso ho?
so, may kasama siyang tatlo na they were cited na umiinom sa isang kantin malapit sa station nila.
Tatlong pulis po.
Paapat sila.
Ah, apat na pulis sila. O, umiinom sa...
Uh, sa isang kantin doon, o pondahan o karinderya.
Opo.
At uh, na umabot sa kaalaman ko yon. So immediately, pinarelieve ko rin yung apat, pinadisarmahan ko, pina-confiscate ko yung badge, tapos uh, pina-assign uh, ko sa admin holding office and they were subjected for investigation.
Mm-hmm. Tapos, ano nangyari? Iniimbestigahan ba ngayon o...
Uh, ongoing pa.
Ah, ongoing pa. Tapos gumawa na naman ng panibagong ano.
Ongoing pa.
Okay, may hirit po ating kapuso sa Facebook page ng Unang Hirit. Sabi ni Mariel Arcala, sa totoo lang marami na rin ng mga V I P kuno ang gumagamit pa rin ng hagad para makalusot sa traffic. Kaya hindi ko rin masisi ang pulis kung di man niya pinadaan ng convoy ng Pangulo. Paano po natin pinacheck kung may mga umaabuso daw sa wangwang at hagad sa daan, Superintendent?
Doon sa side ng police namin, that is not a reason na porke may gumagamit eh, ng ibang bangwang, eh, ignore niya yung uh, passing convoy.
Mm-mm.
It's a protocol on our part and uh, it, it is uh, a must that uh, we let the president's convoy pass uh, unhampered.
Mm-mm. Opo.
Um,
May, may reaksyon na ho ba, Pangulo, sa pagkaalam niyo?
wala pang umabot sa amin.
Ah, wala pa. Dahil kung alam niya ho yung nangyayari. Dahil siyempre kahit pa pa natigil ho siya, eh, no? Doon sa convoy.
Nagkaroon ng uh, parang disturbance.
Oh.
Uh,
Pag na-relieve ho yung police, ibig sabihin, under investigation, uh, ang proseso na niya, dismissal ho ba? Tama?
ano, hindi naman. Uh, uh, ang tawag sa amin dyan, yung summary dismissal proceeding.
Hindi ba? Mm.
We, de- we determine yung liabilities niya na, na, na commit and uh, we pinapatawan siya ng appropriate punishment uh, if uh, warranted.
Okay. Ay, nagugulat ako yung iba kasi para bang hindi naman ganun ka-tindi yata yung pagkakasala ni S P O Pascua para matanggal sa serbisyo, Superintendent. Paano babalansehin ito ng pamunuan?
May mga violations siya kasi na uh, yung special law natin na uh, yung uh, Republic Act four one three six or Land Transportation and Traffic Code.
Aha.
Kasi wala siya lisensya eh.
Eh, wala rin lisensya.
Walang lisensya, walang C R.
Ano ba yan?
Tapos yung pa,
Nasisira pala yung institusyon ninyo.
yung uh, commemorative plate niya naka-superimpose dun sa original plate.
Actually, bawal nga yung commemorative plate. Nakatakip po sa plaka eh.
And yung plaka niya sa likod, eh talagang heavily tint, uh, heavily tinted yung ano, yung plastic cover niya.
Yung hindi nakikita, ho. Nako. Nagdedelikado na pala to. Okay. Ilang, ilang taon na ho ba siya sa serbisyo?
Hindi ko ma-determine, but uh, more or less, uh, Quezon City siya.
Pero Quezon City lang po siya. Ah, oh, eh, imbestigahan nyo, baka may iba pang illegal activities din, no?
We're doing that.
Oo, kasi oh, kung umasta, oh, parang ano eh, no? Okay, mensahe ho sa mga pulis, oh, ah, superintendent, para hindi naman nadadama yung iba.
Yeah, at all times, uh, we are expected na to conduct ourselves na sa tamang ano, tamang uh, uh, pamamaraan sa lahat ng oras. Uh, kaya yung sa mga kapulisan natin, at all times dapat uh, conduct natin ang ating sarili sa na hindi tayo mapupulaan at hindi makagawa ng kasalanan.
Mm. Opo. At uh, doon sa mga kapwa natin motorista, no, na eh, baka sabihin, umaabuso ang convoy ng Pangulo, hindi ho nakasaad ho sa batas na pag dumadaan po yung presidential convoy, prioridad po, no, ng isang Pangulo yun bilang Commander-in-Chief din, no? Yung kanyang seguridad kasi yung mahalaga doon, eh, no?
Tama, yung, uh, yung, yung security of the president is paramount.
Oo. Oo. Hindi ito yung parang <laughs> tabi kayo dyan.
Hindi naman.
<laughs> Pangulo po siya eh. Maraming salamat po kay Police Chief Superintendent Mario de la Vega, ang hepe ng Quezon City Police District. Yan po ating naging talakayan. At yan po sana magsilbing babala po sa ilang pa mga alagad ng ating pulis. Ayan. Magbabalik po ang unang hirit.